Sa kabila ng mga hamon na kinakaharap ng Davao Oriental matapos ang lindol, kumpiyansa ang pamahalaang panlalawigan na makakaahon mula sa dagok na iniwan ng sakuna. Kasunod ito ng personal na pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lugar. Si Jap Regala, una sa balita.
Of course, lumalakas ang loob natin na tumitibay tayo dahil sa mga suporta na pinapaabot para sa ating mga kababayan.
Yan ang pahayag ni Governor Nelson Boy Dayanghirang kasunod ng pagbuhos ng tulong mula sa gobyerno matapos ang magkasunod na lindol na tumama sa kanilang probinsya. Batay sa inisyal na ulat, papalo na sa mahigit 90,000 residente ng Davao Oriental ang apektado sa nangyaring sakuna.
Ang totally damaged natin ng mga houses is nasa 152. Ang partial damaged houses natin, partially damaged houses natin is nasa 1,132. And yung mga nag-evacuate po na mga evacuate na mga pamilya is nasa 31,932. Meron na po tayong naitala na apat na namatay. At ang total number na na-injured sa atin is 294.
Sa bayan ng Mati, isa sa matinding problema ay ang kanilang kalagayan ng mga pasyente sa ospital. Iginiit din ni Mati City Mayor Joel Mayo Almario ang pangangailangan ng medical assessment ng mga residente na maaaring nakaranas ng trauma dahil sa nangyari.
So dahil hospital siya, eh, nilabas na itong pasyente. Kung meron mang mga evacuees, the sad fact is we cannot host them under the evacuation centers dahil baka bumagsak din. Although, sabi, guaranteed naman ang evacuation centers can withstand, no? Pero hindi natin masabi. So, yung mga evacuees, for the first night and even the second night, nasa labas sila sa grounds. Okay pa yon nung wala pang ulan. Eh kagabi umulan. So pati yung mga pasyente nasa labas, medyo nababasa rin. Under the tents, naka-tent sila. Pero syempre, hindi maiwasan, nababasa rin. So, that's a problem we're facing now.
Samantala, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na patuloy ang pagpapadala ng mga panibagong kagamitan at pangangailangan para sa mga mamamayan.
What we need now is equally important. Ito yung mga mental health practitioners, no?
Mga social workers, mga psychologists, mga guidance counselors para dun sa debriefing. Kasi may nakikita pa rin tayo, tulala. Until now, natutulala pa rin. Meron nga iba, nagpa-flashlight pa rin lagi sa dagat. The second night, flashlight ng flashlight, ayaw matulog. Thinking na may tsunami.
Kahapon, sa pagbisita ng punong ehekutibo sa probinsya ay personal niyang inalam ang sitwasyon sa lugar. Kasama ang mga opisyal ng probinsya ay nag-ikot ang Pangulo para inspeksyonin ang ilang lugar na labis na naapektuhan ng pagyanig.